Magandang tanghali mga karolboy. Dito po tayo sa mainit na panahon. Narito po tayo sa R C Pool. Kami, kami po ay nautusan na burahin ang mga R C logo ng mga sasakyan, pati number po. Kinukuha na, kinukuha ko na ang thinner at may cotton akong dala at ito po ay nilalagyan ko ng thinner para matanggal yung logo, yung pati number. Yan, sobrang init ang panahon.
Tanggal ko, tanggal ko kuan
Pawis na pawis. Uh, kailangan
number.
sa sobrang init may dala tayong tubig. Yan po. Hindi lang po ito isang sasakyan. Marami pong sasakyan, mga kulang-kulang fifty ka sasakyan. Lipat ko na po ang kamera. Dito na po tayo, dito na po ako sa kabilang sasakyan. Yan. Mikos-mikos lang natin yan para matanggal yung logo. Yan. Tanggal na. Ang bilis ng tanggalin pag may thinner. Yan, tayo-tayo rin tayo minsan kasi ang tuhod natin masakit. Iba na talaga pag may edad na. Yan. Ito na naman ako sa kabila. Yan. Yan. Nauna ko na yan. Inunahan ko na para ang pagdating sa pangalawa, yan, matanggal na siya. Pumuti na siya. Yan. Ganun-ganun lang. Oh, yan. Bilis lang. Bilis lang tanggalin pag na, um, na, na, na lagyan na ng unang thinner. Yan, lagyan mo ulit tapos yan, punas-punas lang. Actually, hindi naman hindi naman to trabaho namin, nautusan lang kami. Yan. Kaya daming pawis tumataga sa katawan kasi sobrang init. Yan, bilisan mo pare para di tayo ma Abutan ng oras. Yan, tayo-tayo rin minsan kasi masakit rin ang tuhod eh. Yan. Ayan na. Dito na makikita yung uh, sasakyan. Yan. R A V four. Yan po ang una namin uh, tanggalan ng
Dato wala na ko tatanggalan ko kay balo ato.
R C logo. Yan, meron pa sa likod. Di pa namin tapos yan. Babalikan pa namin yan bukas.
Si Boy.
Yan. Yan. Maraming sasakyan. Ito po ay sa mga, mga V I P. Ito po yung mga service nila. Ayan, grabe ang init sa labas.
Dami dire nagtanggal mag sticker og number.
Yan o.
Dami to. Mazda, Lancer.
Pa-subscribe na lang sa ating munting YouTube channel.